Pakita ko. Apay mo nga ikas, apay nang ikas tangay.
Eh, takamarita tay korporate ko ni kwa attorney nga po kay tapno mapade kwa na.
Sige, kadin nyo ah.
Di ba?
Wala man lang nagtatagalog.
Kadwak na gito eh, makikita na kayo.
Tumala ka!
Oh.
Nakita mo ito! Anya ti C C T V!
Apay nagloading ak dito eh. Ma'am, nag...
Tumala ka!
Ma'am, nagloading ba?
Tumala ka da C C T V!
Oh, well, sige, videoan na kayo matlaan. Takitaan tayo.
Nakasuport ka ba eh? Beta ba applicable nga ako yung informe tayo kapsat? Di ko kayo ko kanya. Di ko na ijay
Ijayak ka na nga alak. Nalak na gito ini.
di paano ka bilang dito ita di nga yaman
Pwede bang bababa na lang tayo?
Ma'am, witness ko lang kayo, ma'am,
Oo, pwede baba. Bababa.
Oo, sige.
para makita nila.
Sa
Sir, i-explain ko mat kinyayo eh.
Kita lang, kita ko matubugon, kita ko.
Oh, ma'am, narinig niyo yung sinabi ni sir, ah. Kitain niyo daw.
Titignan ko lang, ma'am,
Oo, sige.
Titignan niya lang daw.
titignan ko lang.
Sige, titignan.
Ito mo kanya. Mister Quality. Daytoy, tao laeng. Nya, no, adda ti lisensya.
Yes, sir.
Oh, sige po.
Kung mayroon siyang lisensya.
Mm.
Kasi kung wala, talagang tutuluyan namin.
Oh, sige.
However, wala.
Ah, wala siyang lisensya.
Wala siya. Hindi ah.
Ayan, lisensya yan.
Ito naman, sabi mo walang lisensya.
Ay, anong sinasabi niyo wala?
Mayroon siyang lisensya.
Oh.
Ang sinasabi ko, tignan natin kung mayroon siyang violation. Kasi pulis po ako.
Ah.
Ako po yung nag-i-implement.
Oh, sige po.
Alam ko po yung gagawin ko. Kasi sa tagal ko na po dito sa traffic, alam ko po yung may kasalanan, alam ko po yung hindi.
Mm.
Di ba?
Eh, ano nga pong kasalanan?
Ano nga pong kasalanan? Kasi hindi namin naintindihan kanina pa sila bigla na lang hinarang.
Oo, anong kasalanan?
Manong.
Bigla na lang hinarang, nagkakarga yung nasa unahan niya. Ano nga ang kasalanan?
Kasi nakapila, nakapila naman si kuya dun sa taxi lane eh.
Ngayon po, madam, nang sinasabi ko po, pinagsabihan ko na po itong mga kasama namin.
Ah.
Kaya nga sabi ko, tignan ko lang, hindi ko huhuliin. Kayo talaga.
Oh, okay. So, ayos na ba?
O, kaya nga, kasi napeperwisyo din kami, kuya.
Oo.
Kaya nga,
Kung wala namang kaso, bakit hindi pa paalisin?
saglit lang po kasi dumadaan naman po tayo sa proseso, di ba?
Oh, sige. Ano
Ano nga ba
Tinitignan
na ang...
proseso?
natin, di ba, madam? Ma- makaintindi naman po kayo, madam.
Oh, sige po. Sige nga.
Di ba? Yun nga eh. Kaya nga nandito na ako kasi yung mga kasama namin ng mga tanod.
Mainit nga yung ulo ni kuyang isa eh.
Kaya nga, madam, kahit videoin nyo ako, kahit picturein nyo ako, sabi ko nga, sige, kahit itutok mo, madam, walang problema sa akin yan.
Oh, sige. Oo.
Basta ako, ginagawa ko yung trabaho ko.
Ano na ang violation ni kuya?
Tinutulungan natin yung kasama natin, di ba? Kasi ako rin, taxi driver din na po ako.
Kaya nga po, sige na po.
Ano na ang mali?
Hmm. Ang nakita ko sa kanya, wala namang mali. Di ba?
Mm.
Kinakausap ko lang po siya. Di ba?
O sige. Hindi, hindi pa po tapos?
Kasi taxi driver din po ako.
Okay.
Kasama ko rin po siya, di ba? Kailan? No, ano pa? Di ba sa oray ya dayo? Ito pinatan niya.
Ay,
What? Eh, kaday man tapos, basta, no, dawaton dati bisita, pakitam lang. Nung ada ti problema, that's it. Nga. Ngam, hindi ko na nga sumba-sumbatan ito na. Ah?
Hansa lang po sa insumbatan so na ganun nagpa
Diba? Nakamutak pa kanya mo. Pangkot lang rin.
ayos lang sir, okay lang.
Diba? Okay lang kanya. Okay, nagkaiintindihan po tayo. Ma'am, sige po, alis na po kayo.
Oo, sige, salamat.
Kahit i-Facebook mo yan, walang problema sa akin.
Sige. Oo.
Basta ako, ginawa ko yung trabaho ko.
<laughs> Oo, sige kuya.
Pang kami lang magpabarya pa dita video ang ano.
Video. Sige. Kasi magdarami daw ng pangat ko, sa sabay, kakanto pa, mga kanya.
Bye.
Basta sa akin.
Kuya,